Magandang araw mga kabukid! Nagluto ako ng tinolang palaka dito sa bukid. Pero syempre bago yan, nanghuli muna ng palaka yung aking mga anak. Dahil pagkaingay-ingay ng mga palaka sa palayan, kaya sabi ng aking mga anak ay babalik nga sila para manghuli nga ng mga palaka nang sa ganon ay makapag-ulam nga din kami. Kahit maliwanag ang buwan at malalim ang tubig sa talupan ay talagang nanghuli pa rin sila dahil ang ibang palaka ay nasa daanan nga at ang iba naman ay nasa pilapil. Dahil yung dalawang anak ko na yan, eksperto yan sa panghuhuli talaga ng mga palaka mga kabukid. Dahil kahit nung medyo maliliit pa nga sila ay talagang pumupunta yan sila kapag ganitong panahon ng tag-ulan, kahit dadalawa nga lang sila ay nanghuhuli sila ng palaka. Hindi na nga kami sumama sa panghuhuli dahil naiwan kami ni baby sa bahay at dahil tulog na rin siya. Kaya ang ginawa ko na lang, syempre ako na lang ang magluluto kinabukasan. Malalim pa talaga yung tubig kaya yung ibang palaka nga ay napakabilis tumalon sa tubig at magtatago na. Kaya yung iba hindi talaga nila nahuhuli. Basta ang importante may mahuli sila at may uulamin kami kinabukasan. Kaya eto nga mga kabukid, nakahuli sila ng 27 peraso na palaka. At akin na nga itong nilagyan ng abo nang sa ganun ay mabalatan ko na. Pero dito sa Tuguegarao, ang madalas na luto ng aking mga biyanan ay yung hindi na nga binabalatan kahit lulutuin nila itong tinola. O di kaya naman adobo, kasama na din yung balat. Pero yung aking pangalawang anak kasi mga kabukid ay nandidiri nga siya kung kasama yung balat. Kaya sabi niya hanggat maaari ay babalatan nga daw yung lulutuin kong tinola. Pero pinakamasarap na gusto kong luto dito ay ginataan. Masarap ito kung gataan tapos lalagyan ng aswete na pampakulay at ganoon na nga rin ng dahon ng ampalaya. Kaya nga lang mga kabukid, wala kaming stock na nyug dito sa bukid at wala din kami nabili na gata na yung nabibili sa tindahan. Kaya eto, lulutuin ko na lang ng tinola. Nang sa ganun makahigop din kami ng sabaw. Ang lasa niya nga mga kabukid kapag sinabawan ay parang lasa lang din ng karne ng manok. Eto, hinanda ko na yung aking mga ipangre-rekado, luya, bawang at gano'n na nga rin sibuyas. Parang talagang tinolang manok nga lang talaga yung luto. Ganyan lang ako kasimple magluto dito sa bukid. Siyempre, ang importante, masustansya ang ating kakainin sa araw-araw. At hindi lang yun mga kabukid, hindi naman madalas na nakakakain kami ng karne ng palaka. Kasi syempre, pag ganyan lang na maulan, saka lang makakapaghuli o di kaya naman kapag may oras lang yung mga bata. Pero nung pandemic, madalas manghuli yung aking mga anak basta pag ganitong tag-ulan na. Ang ginagawa namin, iba-iba ding luto. Syempre, pag nandito ka sa bukid, masarap naman kung iba't iba ring luto ang gagawin mo doon sa mga nahuhuling palaka. At nang maigisa ko na nga na maigi itong palaka, tinakpan ko muna at pagkaraan ng ilang minuto, eto, akin na itong nilagyan ng tubig. Pagkatapos ko malagyan ng tubig, tinakpan ko muna nang sa ganun ay manguha naman ako ng dahon ng ampalayang ligaw. Ito yung isasahog ko ngayon mga kabukid doon sa akin lulutuin. Hindi yung tanim naming ampalaya, kundi yung ampalayang ligaw. Kasi nakita ko kasi mayroong mga ampalayang ligaw dito lang sa paligid ng bahay, dito sa bukid. Nanghihinayang ako kaya akin na nga itong pinanguha at ito ang aking ilalagay. At eto nga mga kabukid, pagkatapos ko manguha ng dahon ng ampalaya, ito kumulo na din yung aking pinakulo ang palaka at Tinimplahan ko na nga din ito. Nanguha din ako ng talbos ng sili dito lang sa tabi ng bahay. Pinangdagdag ko dito nang sa ganon ay magkaroon ng aroma yung aking lulutuin ngayon. Yung ginawa ko ngang luto dito sa palaka ay parang tinolang manok na native na kasi with sili na talaga mga kabukid.
Taba.
Pero in fairness, ang sarap niya at ang bango ng kanyang aroma. May bunga din ng sili yan mga kabukid, tanim lang din namin dito sa bukid. Dami din kasing bunga yung aming mga pananim na sili dito sa bukid. Kaya namitas din ako ng bunga nito at aking nilagay dito sa aking niluto. O di ba mas bumango pa ang amoy niya. Eto, kakain na kami mga kabukid at luto na yung aking tinolang palaka. Kain tayo mga kabukid ng tinolang palaka. Yung aking anak na maliit nga mga kabukid ay hindi ko pa sinubuan dahil mainit pa yung karne ng palaka. Kaya sabi ko palalamigin ko muna. Pero bago nga kami kumain, nauna nang kumain itong si baby. Pinakain ng kanyang kuya at ang ulam nga niya ay yung tirang ulam namin kagabi na Chicken Joy. At gusto niya rin siguro matikman itong palaka mga kabukid. Kaya lang mainit pa nga kaya hindi ko muna siya binigyan. Hanggang dito na lang mga kabukid. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. See you in my next video.
Sarap.